Ito tayo magpiprito ng isda.
Gagawin ko isda.
Kumain. Tayo kakain ng almusal. Umagahan. May buntot tayo makuha na. Hindi siya maluto. Gawa lang ng maliit itong kawali natin. Wala.
Ano, dalawa para mabilis maluto.
Tatlo.
Kasi, ang padikit-dikit.
Kumain ka isda, maluto. May patakot at ano. Pinipit na. Ito mo dyan. Yan po tayo pinagluto ng ating ng moko. Ito po yung malaki
Aso daw. Oh, laki. Hindi.
Oh, hindi arito.
Shh, huwag maingay. Di daw lang ang halwa. Lita mo lang, halwa, malaki.
Ini pambaon mo lang.
Kasi malambot
Ha? Pambaon mo lang yan. Magsulat na kayo ng pangalan.
Yan.
Ng pangalan. Gayahin niyo lang.
Huwag maingay.
Pasara.
Di ka wala, malaki masyado.
Bebe,
Hindi ko makita.
Yan tuloy kinain mo na.
Ayan. Yan, sasagad ko.
Huwag na.
Yan daw ay, yan daw ay.
Yan, makukuha na yan.
Ah, umaga na. Ay, Mande! Mande! Mande!
Walang laman. Ilalagay ko nga doon sa ref kasi magkakalaman.
Ito lang yung ating sibuyas at mga bawang. Lagyan ko na ng toyo. Ano paminta. At yan po, nakasaklang na po. Atin na po siya tatakpan. Para po siya makulo.
Ayan.
Tingnan. Wow.
3 minutes na.
Babay, ating kilimunti. Para namang hindi ako nakala ko maganda ng sabaw. Ah, ayun! Ano ba sikan ka? Ang nagpiprito nga tayo isda, di ba?
Ano yan? Ano yan?
Ano yan?
Oo, para sa taklaban.
Ito, atin pong ilalagay itong ating lara. Ang malapit na.
Taklaban mo, taklaban mo. Taklaban mo.
At yan po, at luto na po ang ating nokos. Ano ko mo saan?
Ay, hindi ka pa naman nakain.
Kain po tayo.
Hilis na, Pipo, yan. Kunin mo na lang, hilis na yan.
Kain po.
Kain po.
Mamatalsikan. Hawakan mo.
Kamay mo na. Yan, ganyan.
Tumatalsikan. Ala, kamay tayo, tayo, tayo lang.
Mama!
Ano naman, parang hindi sundalo.
Ako na, mainit, mainit nga. Pero,
Sige yan.
Gusto mo?
Tingnan mo. Alam mo lang. Sige nga, mama. Alam mo yung kamay ko. Ito. Ito. Baka hindi kayo dito pampalutong.
Mama, tapos
Parang lubid. Kumain na sa straw. May straw doon isa.
Ngiti ka na. Smile. Ayan, napakaitim ng ngipin.
Kain po.
Sa'yo.
Nawa to. Parang binagyo.
Hindi nga.
Kain po tayo.
Ano kaya? Kaya?
Ito, ito, ito.
Sige.
Naman ito, han eh.
Ano ito?
Binili nga, Jojo, kahapon sa bahay.
Oo,
Aba, hindi makulay. Ba't makulay?
Nilagyan ng kon, no?
Hindi, talagang pruta niya.
Wala magtututbrush, ha?
Ba? Bangon na ako.
Ayan, ito na.
Bako na ni Gia mukha. Mukha.
Hindi pa. Favorite niya ito, to.
Ito, Toy.
Tingin, tingin.
Hindi
Tingin doon na sa camera.
Tingin, tingin.
Paborito.
Smile.
Paborito na yan.
Ayaw nga, kung mga isda. Sabaw lang kayo, no?
Mas gusto niya yung pusit na maliliit.
Ba talaga dito kay Tita Jo? Araw-araw ay pista. Ay, nung nagluto si Tita Jo ng siomai.
Bakit?
Siomai.
Aba, hindi mo nakita, pinapanood lang yung vlog mo rin. Oo.
Sabi ko po, sakto ang dating ko.
Well, Tita Jo.
Kain po.
Tahimik ang mga tao.
Ano ba ang anghel?
Ang hilis ng hubad.
Oh, sabi may gutom ka na, ba't hindi ka makakain eh?
So,
Walang ulam.
Masarap naman yung tinapay.
Toasted.
Sabi ko, ay akin, dalawa.
<laughs> Binili ni People sa Tanay.
Sabi ko sa Tanay eh. Kaya nabili din na yan.
Susunod ko na.
Masarap daw na mainit.
Iya, sobrang lambot na pag mainit.
Kanina nga mainit. Ay, nagbiyahe pa siya.
Eh, pag kami naka-ambulance, ay yung driver, ay, "Kata, bili mo na dito."
Mamaya din ilis mo.
Masarap po sinain. May plastic na ganyan na ay.
Mami, ako na.